Yo, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaot T V. So yung for today's video, ito nga po pala yung ating uh, episode six ng ating P V C Toy Gun mga idol, no?
This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
So ito nga po pala yung ating panibagong version ng uh, tangke mga idol. So yung mga idol, bago tayo mag-start, uh, disclaimer lang mga idol, bawal gayahin ng kahit sino nang walang gabay at patnubay ng mga magulang mga idol, no? So yun, kung nakikita nyo dyan sa uh, screen mga idol, ayun yung dating ating uh, P V C Toy Gun mga idol, no? Ayun yung version ng unang version natin mga idol. Yan, kung nakikita ninyo, uh, gumamit pa tayo ng plastic bottle, yung, yung uh, plastic bottle ng pang-spray mga idol, no? Yung lalagyan ng mga alcohol. So ngayon, uh, may bago tayong version mga idol. Uh, ito na yung ating one-way valve mga idol, no? And ito yung ating magiging tangke. At ito naman yung ating pump, balloon pump. And meron tayo ditong P V C na hina, uh, binilog mga idol and binutasan natin sa gitna. So mabilisan lang ito mga idol ng paliwanag, no? Ito yung nga pala yung ating one-way valve mga idol. Kung napapansin nyo, may butas yan dyan. Yan, may butas. And dito yan, may pako sa loob, stopper, and may M P light na Jolen mga idol. So ang ginamit ko dito guys is uh, twenty millimeter na P V C mga idol, no? And ito, tinakpan natin ng P V C na pinalat natin and binilog. Then kinapit natin ng shoe glue. And meron din tayo dito na ganito din, isang ganito. Ito. Yan mga idol, kung nakikita ninyo. So ito mga idol is uh, male. Male adapter mga idol and female. Yan. And ito naman is twenty millimeter na P V C. Yan. Ito yung ginawa ko dyan mga idol. Uh, humanap ako ng uh, twelve millimeter na P V C mga idol. And kasya yung uh, M P Jolen mga idol o M P Jolen. And nilagyan natin siya mga idol ng O-ring mga idol sa loob. Tapos Jolen yung sunod and pako. And mga idol, nilagyan natin siya dito ng epoxy. Ayan mga idol. And kinapit natin to. And ito naman mga idol yung ating sa balloon pump. Meron tayo ditong male and female plug mga idol, no? Yung ating uh, male plug mga idol is kinabit natin dito muna sa may, kalasin muna natin. Uh, kinabit natin dito sa may balloon pump mga idol yan.
Kung nakikita ninyo, uh, wala na siya ditong uh, ulo mga idol, no. Pinutol natin siya hanggang dito sa may roscas niya mga idol. And ito naman yung ating uh, fifty millimeter na end cap mga idol. Yung kasya dito sa fifty millimeter na uh, P V C pipe natin mga idol, no. And ito yung ating male plug mga idol yan. Then dito may end cap na twenty millimeter yan, binutasan natin. Ito yung uh, kadugsong nung balloon pump natin mga idol, no. Ayan, napakadali lang yan mga idol gawin. Binutasan ko lang siya ng kasa, uh, kasya yung three fourth na female uh, plug mga idol, no. Pang twenty millimeter mga idol. Yan. Binutasan ko din, nilagyan ko ng epoxy. Magkabila siya mga idol, pati dito sa loob para mas matibay. And ito naman yung ating uh, P V C fifty millimeter mga idol. Yung ikakabit natin sa chamber. Yan. So ito ang mangyayari dito. I-demo ko muna sa inyo mga idol. Ayan. Ganito yung magiging itsura niya. Bale ito, tanggalin muna natin to. Ito yung papasok sa chamber. Itong ating uh, one-way valve. Yan, makikita nyo may jolly niyan sa loob. And itong ating isang P V C na binilog, tapos binutasan natin sa gitna. Dito yan mga idol. Yan, lalagyan nyo lang siya ng marking para hindi kayo malito. Para may hindi kayo mawala sa uh, pagka ano niya mga idol, sukat. Yan, ganito lang itsura niyan mga idol, no. Lagyan natin muna dito. Kaya pala. Yan mga idol, ganyan yung itsura. And itong ating uh, itong ating uh, tina receiver mga idol na tinatawag. Lulusot natin dito yan. Yan, dito siya lalabas. Ito yung papuntang chamber mga idol. Yan, ganito yung magiging itsura niyan mga idol, no. Ito, ito yung papuntang chamber, ito. Ito mga idol, papuntang chamber. Ayan. Mangyari niyan mga idol is ganito.
Yan mga idol, ito nga pala is pantay. Yan, nakalimutan ko. Yan mga idol, ganyan yung magiging itsura niya. Ito yung papuntang chamber. Ito yung magiging tangke natin ng thinner. And ito yung ating balloon pump. So ganito lang yung gagawin natin. Yan mga idol. Yan mga idol. Pag pump mo dito, dito na lalabas. So yan mga idol, pag pump mo, dito yan lalabas mga idol, no. So ang purpose ng jolly natin is siya yung mag-i-stop ng hangin papuntang tangke ng thinner mga idol. Ganun yung purpose ng mga idol, kaya may lagay nilagay tayong jolen. So yun sa ibang paliwanag, hindi ko naman nila lahat, uh, hindi nila pinapaliwanag kung bakit nilalagyan ng jolen mga idol, no. Kasi marami pa yung uh, baguhan na gagawa pa lang ng P V C toy gun mga idol, no. Yan, dapat pinapaliwanag nyo kung paano yun gumagana. So yun, ganun yung purpose ng jolly natin. Siya yung mag-i-stop ng hangin papuntang tangke ng thinner mga idol, no. So ito naman purpose ng ating balloon pump. Siya ang magtutulak ng thinner paloob ng chamber. So yung galing naman dito sa tangke, babato dito sa may uh, igniter natin, doon sa may wire. Wire ng igniter mga idol, no. So yun. Napakadali lang mga idol gawin ng uh, tangke na one way valve mga idol, no. So ganun lang mga idol, madali lang mga idol, no. So yun mga idol, hanggang dito na lang muna yung uh, video natin about sa ating P V C toy gun rifle mga idol, no. So yun, uh, see you mga idol sa episode seven ng ating P V C toy gun mga idol, no? So yun, maraming maraming salamat sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot T V. So yun, uh, sa next video natin, buo na yung ating uh, P V C toy gun mga idol, no. Uh, sa mga bago pa lamang mga idol, uh, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing ako may mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa panonood at see you sa next vlog mga idol.